Aku megsindi. Ila ing megsindi.
Nino?
Tabalo.
Nanu lagyu mu, Patricia? Bakit Patricia? Di ba ika Isidra?
Ali.
Sigurado ka? Bakit? Nanu lagyu na Isidra? Ay, bakit pilang banua na Isidra?
25 minutes left.
25 na Isidra?
You many your kisses. You many your kisses. 25 minutes.
Matudtud na ka?
Magkanta ku pa. Atin videoke bukas e. Videoke.
Magkanta na ka. Sige, magkanta ka pin.
Kanta ku.
Ah, sige.
Nanung kantan ku?
Tabalo kaya, balak sa mag-videoke ka.
Awa, atang kakanta ku. Bakit pa?
Sige.
Kaya, ali nita. Di ko inisip na mawawala ka na. Akala ko'y panghabang buhay na kapiling ka. Lahat na yata binigay para sa'yo. Ngunit para bang may pagkukulang ba ako? Na, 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 na,
Ay, kaya hindi ko naman naintindihan. Laksan mo, ah.
Ay. Manang ka boses. Kakainom ku pa marimla e.
Wala na kang boses. Tumerak na ka mu.
Hindi ka bisa, di ka biasa tumerak.
Kay Isidra biasa ya.
Wa.
Ninu mas magaling kekayu magkantang Isidra?
Yako.
Nanu lagyu mu, Patricia?
Wa.
Sigurado ka?
Wa.
Busni me pa ing mata mu. Busni me pa ing mata mu.
Makabusli na, ot da ka. Kakayan.
Busni mu ne, ah.
Makabusli ne.
Sigurado ka?
Wa.
Busni mu ne, hoy. Ay, merak magda ka. <laughs> Merak magda ka.
Hindi ku pa, gabun ne pin kakayan ku.
<laughs> Tigdo ka.
Tigdo ka.
Tigdo ka.
Sidra.
Doon na ako.
Sidra.
Ay, Sidra. Si Patricia. Tigdo ka. Lagwa, karakal panas. Chicken bits mo. Ang gumapang na.
Wala pa kala. Nagsuyo.
Ayan, o. <laughs> Ay, pitikan na.
Susaniban niya.
Ow!
Keni na.
Sundin ako, Sidra lang ako.
Tigdo na ka, lagwa. O. <laughs> Nang gagawan mu, Ken? At Ken ka? Uy, tigdo ka, Ken. Din panas, Ken.
Wala pa, di ko pakita.
Tigdo na ka.
Wala pa.
Bala ka.
Uy, bangon na ka. Abak na.
Atin tagis, Ken.
Wala.
Lupisak.
Wala.
Atin.
Hey! Why?
Tigdo na ka.
Why no?
Magising na.
Sidra. Oras na. Mag-aral ka pa.
Focus pa yung tang kai.
Loob na ka.
Sabado pa mu ngeni e.
Nang Sabado? Pasok na. Keni ka baba, at ka matutod. Hey!
Ikaw, magbike ta ka.
Salata ng JB, Pokemon ako.
Patalan tayo, JP, tang backpack na. Patalan tayo na e. JP, ah, hawakan mo na, dali.
Ala kaya kamarin na, total na na.
Ay, pepatalan ne. Yak. Ay, ya pa. Total na ng JP. Tikdo na ken. Aba. O, magkera na ka.
Gising na ka. Hoy!
Lako, mesalal mo.
Hoy! Bangon na ka, Ken. Hoy! Bangon na. Mapukpuk ka, Ken, e. Ot nananu ka, Ken? Shh! Hoy! Nananu ka, Ken?
Anong ginagawa mo dyan? Sidra!
Na?
Ba't andyan ka sa baba?
Hoy!
Sidra.
Gising na ka. Abak na. O, tatsu ka, Ken. Nananu ka, Ken?
Ginagawa mo dyan? Ba't andyan ka? Ha? Ba't andyan ka?
Hindi ko po alam.
Ha?
Ba't di mo alam?
Ba't sa ibaba ka natutulog? Na?
Hindi ko pagising ng gising keka.
Kanina pa ginigising, hindi ka gumigising. Ah, gising ka na? Na?
Katula na keka, no?
Naantok ka pa? <coughs> Hoy! Bibili ka pa ng tilapia. Ha? Gising ka na, bili ka pa ng tilapia, tsaka bituka, hingi ka. Hingi ka ng bituka, dali.
Pwede nga akong bituka.
Ha?
Sabi niya po, humingi po ng bituka.
Oh, hingi ka nga. Tignan mo, gising ka na. Ano pangalan mo? Ano pangalan mo?
Isidro.
Ah. Ikaw si Patricia eh.
Hindi po, Patricia.
O, sino si Patricia?
Hindi ko po kilala yan.
<laughs> Sigurado ka? Sino si Patricia Junio?
Wala man po Patricia Junio.
Sabi niya kapatid mo daw.
Wala po akong kapatid.
Sino kapatid mo?
Wala man po akong kapatid, Patricia.